Sementeryo na yata ang pinaka nakakatakot na lugar na pwede mong puntahan sa pagpatak ng kadiliman. Iba't ibang mga kababalaghan ng dito ay magpaparamdam. Ngayong gabi, isang litrato ang magniningning. Tila ba nagbubulong ng mga lihim at mga sekretong nais sabihin. Ako si Mister Godlex. Alamin ang kwento sa likod ng litrato sa gabi ng misteryo. Sa isang video naman ay makikita natin ang tila figura ng isang ulo ng isang tao. Hindi natin masasabi kung ito ba ay tao o isang multo. Dito ay maririnig natin na tila takot na takot ang babaeng ito sa kanyang nakita. Ito ay nasa loob ng sementeryo at siya lamang mag-isa.
Ano yan? Guys. Pag sinuzoom ko siya nag... Oh my gosh! Oh my gosh. Oh my God. Kinakabahan ako. Layo na ng nalakad ko. Malayo na to kay Jet.